Yo, what's up mga katelongs? Ayan, another vlog, another content tayo guys. For today's vlog, ayan, may guest na naman tayo. So sila ay, ilang grupo kayo?
Tatlo.
Ayan, tatlong grupo. So, mga taga saan po kayo, mga ma'am sir? Ayan, Quezon City. Tapos po yung iba?
Nueva Ecija po yung isa.
Ayan, yung isa, Nueva Ecija. Yung isa po?
Bulacan.
Ayan, Quezon City, Nueva Ecija, Bulacan po sila. Ayan guys, samahan nyo ulit kami guys sa aming pag-akyat dito sa tinatawag na Batanes of the East. Ayan. Tara, samahan nyo ko guys. Let's go! So ayan, start na po kami sa aming pag-ahon. So guys ha, ingat tayo guys. Doble ingat tayo. Ano, may mga part na madulas. Ayan sila. O, kaway-kaway naman muna oh.
Hello po!
Ayan, welcome to my vlog. Ayan, wait lang po natin yung iba.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ayan, welcome to my guys daw. Si tatay oh, galing oh. <laughs> So ayan pa yung iba nilang kasama. Ah guys, kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Ayan, welcome to my vlog. Ayan. So start na tayo guys ha, kaya po doble ingat tayo. So ako po yung mauuna. So, kapit lang po sa mga kakapitan ano. Yung kapit na kaya kayong ipaglaban, ayan. <laughs> At hindi kayo kayang iwan. Ayun lang.
Dito na lang ako kakapit kasi nakatali ko, hindi ako iiwan.
Ayan guys ha, pag may napagod, magsasabi lang kayo sa tour guide kasi pare-pareho tayong napapagod. <laughs> Ayan. So, kaya pa? Ayan na.
Ilang hakbang na ba nagawa natin?
Ma'am?
Ilang hakbang na? <laughs>
Mga nasa ilang hakbang na ba? Mga 50 hakbang na siguro. <laughs>
Tapos gagawa tayo ng 1,000 na hakbang.
Mga 2,000 steps, ma'am.
2,000? Naiwan yung iba.
So, ayan po ah. Pagka may napapagod, pahinga lang. Ayan, mahaba pa po ang time natin. Kasi pareho po tayo napapagod. <laughs>
Tubig. Dito. Hiningal na si Papa.
Ayan yung vlog nyo po, abangan nyo sa ano, sa aking sa YouTube channel, ayan. Ayan si tatay, galing maglakad oh. Ayan ah, kaway kaway. Ayan ah. Oh, break, break. 1 hour.
1 hour break. <laughs> Dito na nag-camp.
Mas mahaba yung pagpapahinga mo, mama.
20 minutes ba? Pinakamabilis.
Oh.
Supposedly. 30.
20 minutes pag mabilis, 30 minutes kasama pahinga.
Kasama pahinga sa dapat yun. Yung mga magagaling na climber.
Yes, ma'am.
Ako na yun.
Ayan. Magaling daw yan si ma'am.
Medyo madulas ha.
<laughs> Pero guys, kapag ka may napapagod po ha, huwag po kayo mahiyang magsabi. Ano, mahirap po kasing mabigla kayo. Meron po kasi mga na-encounter na nakikipagsabayan sa mga kasama pero yung pala hindi na kaya, so inaatake na sila. Ayan. Ano, rest muna.
Okay na. Nandiyan na sila eh.
Okay na. Lugi yung ano ha, nasa hulihan, hindi nakapagpahinga. Ayan, kaya si mother nandito sa una kasi
Oh, di ba? Basta wag lang mainit, kaya ko. Pero pag mainit, wala na, nakaupo na ako.
ayan guys, doble ingat po tayo, doble ingat.
Hindi na parang laking bundok.
Ayan mga idol, nag-rest lang unti. So abante na naman. Ayan guys ha.
Oh, pero nakahagdan niya matarik.
Dito madulas dito sa part na puno na to ha. Marami nang nadulas dito.
Pang ilan ako?
Bawal mauntog ha, baka mawala sa sarili.
Pang ilan ako nadulas?
Yung nakaraan mo may nadulas dyan, diretso siya doon. Mabuti tumama siya sa.
Ingat.
Kaya nga dito na ako.
Ayan, nakabidyo kayo ha, pag nadulas. <laughs>
May ebidensya.
Eh, ano natin yan, iulit-ulit pag nadulas. <laughs>
Ito, mas nakakadulas ko basta eh. Ingat.
Buti nga, ano eh. Mapuno ma'am eh. Kung hindi mapuno, mainit. Diba?
Kung mainit, wala na. Balikan nyo na lang ako mamaya. Dito rin ba tayo bababa mamaya?
Yes po.
Oo, pag hindi ko na kaya, maiwan na lang ako ah.
<laughs>
Balikan nyo na lang ako.
Kaso pag naiwan ka dito ma'am, hindi na kami dito bababa.
Ay, sabi mo kayo, <laughs> dito tayo bababa.
<laughs>
Parang may palatandaan naman, paano mo bumalik, may tali eh.
Oh, wala ka naman ma'am ibang dadaanan yan. <laughs> Hindi ka maliligaw.
Sa Palawi kasi iba yung akyatan, iba yung babaan.
Meron din dito ma'am, ibang babaan, ibang akyatan. Kaso ito po kasi yung part na madali ma'am.
Ah, shortcut.
Doon kasi sa iba kasi mahirap, malayo. Meron naman doon sa kabila. So malayo nga lang. Ayan oh, si ma'am nauuna. Kasi para nakakapagpahinga. Ano tayo, okay ka lang? Ah, malakas pa si tatay. Dating mountaineer ata to si tatay eh. Si tatay ata yung umakyat sa Mount Everest nun eh.
Ayusin niyo naman. Wala bang slide pa ba mamaya?
Oh, yari tayo.
May slide ba pa ba mamaya?
<laughs> May pa-slide po mamaya. Kaso ang baba mo doon na sa feeder.
Nakalakati na ba natin?
Yes po, kalahati na po.
Uy, kalahati na daw tayo, guys!
Guys, kalahati na tayo ng 1/4 ha.
Congratulations!
Kalahati na tayo ng 1/4.
Ay! <laughs> Napaka-congratulate na ako.
Ayan. Oh, rest daw muna, rest. Ayan, abante ulit kami mga lods. Kami ay nagpahinga lang unti. Ayan. So, unti na lang po. Guys, huwag kayong mag-alala, unti na lang.
Mga 1/4 na lang daw.
Unti na lang ang hininga natin. <laughs> Ayan, pag may nakita po kayong liwanag, ibig sabihin malapit ka na.
Uy, talaga, may liwanag nga. Lapit na ako. Patayin.
<laughs>
Ano linawin?
Po kayong liwanag, huwag po kayong sasama.
Pag may nakita kayo guys, liwanag, malapit ka na.
Malapit ka na pala.
Huwag kayo mag-alala guys, patag na rito. Patag lid. Patag na po, patag. Patag ilid.
Patagilid na nga.
Ah, mother, kaya pa?
Naka 1/4 na po ba tayo?
Apo. Nahalagpas na po tayong 1/4.
Alagpas na tayo ng 1/4, guys. Akyat pa more.
Ayan. Ah, wala naman nahihilo na nandidilim ang paningin, wala ha?
Nagliliwanag pag nakakita ng liwanag.
Ayan, malapit na tayo sa punong dimension kung saan ay pagpasok natin dyan ay lalabas tayo sa ibang lugar. Oh, di oh. Yung kakaibang puno, ayan oh.
Anong history niya?
Alright.
Ate, kakaibang puno, dalawang puno pa ang bata.
Mabilis, may nakalanggam.
Ang history po nito ay kapag ka pumasok ka dito, nasa ibang lugar ka na. <laughs>
Talaga? Gawin nga natin.
Oh, di ba? Oh, wow. Saan to? Encantadia to ah.
Apa-picture.
<laughs> Ayan, dito po kayo magpicture against the light po dyan.
Against the light daw.
Ako po bahala magpicture sa inyo, kana.
Bilis ating.
Aka na yung mga cellphone. Ayan mga katelong, abante na uli kami. Ito na yung last part na matarik, matarik. Ayan. Okay. So ingat guys ha, madulas. Ingat, ingat tayo, ingat. Ayan, nandiyan sila sa likuran ko. Ayan.
Tayo sa matarik eh. Sinasadya mo eh, kuya.
Guys, ingat lang ha, ingat.
Eh, hindi matarik no. Uy, ang hina mo naman, Bi.
Ano ma'am?
Ang hina na.
Ang <laughs> minamahina ka sir ha. <laughs> Body fit kasi ito si ma'am eh. Body fit.
Gym goer.
Uh-huh. Nag-gym ka ba, ma'am?
Hindi po.
Oo.
Home workout lang. Wow.
Ah, home workout lang.
Siya nag-gym, pero mahina siya.
Ah, at least hindi na sanay si sir sa akyatan. Pero sa buhatan niya malakas ano. Ah, sir.
Oo.
<laughs> Guys, okay lang kayo dyan?
Hindi po.
Balik na tayo.
Opo.
<laughs> Hep hep!
Hooray!
Hooray! Spartan! Ay, hindi alam. Spartan! Awu, awu! Ganun dapat. Ayan, kailangan malalakas kayo ha. Kasi ilang bundok pa yung aakyatin natin.
Alam mo kang ganyan, hindi ko na kaya. Sabi mo kanina naka-white tayo.
Ayan, ano na to ma'am? Nasa...
Madulas.
Ayan na oh. Nakita nyo na. Kita nyo na yung liwanag? Ayan, malapit ka na. Pag nakita nyo na yung liwanag, ibig sabihin malapit ka na.
Go. Paano ko na? Umawa ka lang.
Kaya nyo po yan, wag po kayong susuko. Sabi nga nila, di bali nang sumuka, wag lang susuko. Ayan, malapit na kami mga lods. Ayan, nandito na tayo guys. Ayan, welcome to the Batanes of this. Ayan. Ito ang nangunguna si ma'am. Anong pangalan mo ma'am?
Jane.
Ayan, si Ma'am Jane. Ayan, congrats.
Oh, fourth place.
So sir, what is your name sir?
Yan! Paolo, survivor ako!
Ayan, si Paulo, survivor daw siya. Ayan o. Ayan, pahinga lang muna dyan sir, ha, ma'am. Ma'am, unting step na lang. Mga 100 steps na lang. <laughs>
Naririnig ko na yung tunog ng mga tao.
Ayan o. Ay, congrats. Andiyan na si ma'am, nakarating na. Ayan ma'am, hinga-hinga lang ha. Hinga-hinga lang po pag may time.
Wala nang time.
Inhale, exhale lang po ha, para makaano kayo sa hininga nyo.
Position ko dun eh.
Ayan, congratulations. Anong pangalan ma'am?
Nakalimutan ko na.
Ay, matay tayo. Anong pangalan mo ma'am? Ayan, welcome to my vlog ha.
Emmy. Emmy.
Ayan, si Ma'am Amy, congrats. Ayan, siya ay nakarating dito. Si ma'am.
Noreen po.
Ma'am?
Noreen.
Norlene?
Noreen.
Noreen, ayan si Ma'am Noreen. Si Sir?
Junior.
Junior?
Junior.
Junior, si Sir Junior. Ayan, congrats. Ayan po yung pinakamano sa kanila, oh, pero kayang-kaya. Bali wala. Lakas pa ni Sir. Si Ma'am.
Jamie.
Ayan, si Ma'am Jamie. Wow, ganda ng pangalan, Jamie. So ayan, congrats din.
How about you, ma'am? What's your name?
Pedro.
Ha?
Pedro po.
Hindi nga.
Joella po.
Kala ko Pedro talaga. <laughs> Rowella.
J po, J.
Ayan. Jay?
Joella.
Joanna. Ah, yan si Ma'am Joanna. Si sir?
Ako po si James. Sana po ay maalala niyo po ako pag pinapanood niyo po.
You know? Sinong shoutout mo, sir?
Ako din po.
<laughs> Yan si Sir James. James, sir, ano? Yan, congrats. Dito tayo. So, sino pa? Ayan, okay na pata. Ayan, andito na kami mga idol sa taas. Ayan, andito na kami sa Batanes of the East. Ayan, may mga tao. Ayan sila. Ayan. So, ito ang tinatawag na Batanes of the East. Ayan, yung part na yan. Nice. At tapos maraming tao. Asan na sila? Asan na? Kompleto ba tayo? 1,
Kuya, ano ba? Kasali ka ba o hindi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tayo!
Saan pa?
Nawala talaga yan.
Ilan kayo dyan? Apat?
5, 6.
5, 6, 7, 8. May dalawa pa. Asan yung dalawa?
Ayun po yung dalawang naka-white, tas etong naka-cup na brown tsaka black.
Ay, ayan. Sila pala yan. Ayan mga lods. Nandito na kami. I-update na lang ako mamaya bago kami bumaba. Ayan. Then, after namin mag-picture doon sa Mountain View, viewpoint. So, dito naman kami, traverse. Going to Mountain View. AKA Batanes of the East. Siyempre, kasama pa rin natin sila. Andyan, ayan. Ayan, kamusta ma'am? Kamusta naman? <laughs> Ayan sila. Andyan sa likuran. So, traverse kami. Ang daming tao. Chuchu!
Saan sila galing?
Ayan, napakaraming tao. Ayan. Ayan, shout out. Welcome to my vlog. Ayan, Telongs Vlog TV, ayan. Ayan, napakaraming tao dito mga lods. Ayan. Ayan, shout out natin si Pogi. <laughs> Ayan o. Napakaraming tao. Ayan guys, marami palang tao rito.
Dito po muna kayo, standby po muna kayo. Oh, dami. Oh, punong-puno po ng tao. Si Boss Soren.
Good morning.
Napakagaling mag-human drone yan, mga lods. Ang dami. Kaya update na lang po ako na ako mamaya. What's up mga katelongs? Ayan, kami ay tapos na magpicture dito sa Mountain View, aka Batanes of the East. Kami ay bababa na uli. Ayan, ingat uli sa amin. So yung iba ay pupunta pa daw ng Lamao Cave, yung iba dyan ay iwan sa beach. Ayan guys, samahan nyo kami sa aming pagpunta doon mamaya. Update na lang ako guys pag nandun na kami sa baba. Ayan, bye bye. Ate si ate, nagtitinda ng ice candy doon sa taas. So napaka lupit. May dala-dala pa siya kaninang ice candy. Ayan, naubos na nga pala niya mga lods yung kanyang paninda. Kaya siya ay bababa. Ano, kukuha ka uli? Ayan, kukuha daw uli siya. Tapos akyat ka uli. Aba, tibay mo. O, shoutout ka naman. Tingin ka sa camera. Ayan.
Shout out po.
Ano pangalan mo?
Mirna po.
Ayan, si Ma'am Myrna. Ayan. Napaka ano, sipag na nagtitinda ng ice candy. Inaakyat pa niya galing sa taas. Ay, galing baba. Ayan. Yung ating mga guests. Ayan guys ha. Anong mas madali? Pag-akyat o pagbaba?
Pagbaba, mas mahirap.
<laughs> O, ingatang madulas ha. May multa. 2.5. Yung madudulas dyan, babalik dun sa umpisa. Ha, yung mga madudulas, babalik sa umpisa. May multa pa. Bawal masugatan, mapilayan, atakihin. Ang first aid lang po namin dito ay puro CPR lang.
Ah, may 1.5 ka!
Mouth to mouth.
Pole dancing ba yun?
Party po yan, di po siya.
Hindi naman daw pala siya nagdadas, nag-pole dancing lang siya.
Oh, nagpa-practice lang si ma'am. Yan mga lods, kami ay pababa na. So update na lang ako mamaya uli. Ayan. So yun mga idol, bali andito na kami sa malapit na sa pinakang patag. Ayan, kasama pa rin natin sila. Ayan. Pugi, bakit nag-iisa ka? Bakit nag-iisa ka? May kasama ka? Ah, akala ko wala kang kasama. May nangunga dyan. May nangunga dyan, dinosaur.
Sabihin ko, eh, nag-book na siya kahapon.
Oh, guys, last 2 minutes na lang.
Ano po?
2 minutes and 1 hour.
Alam ko, minsan na mata-terminate na tayo. Pag po hindi umabot ng 2 minutes.
Ayan, unti na lang mga idol. Unti na lang ang hininga natin. <laughs> Shower out po sa inyo. Ayan. Mga ay nakasalubong tayo dito. Marami sila, alam ko kayo. Ayan sila oh, napakarami. Yan, shower out. Shower out, shower out. Up! Oh! One! Ma'am, balik ka sa umpisa, balik. Balik ka sa umpisa. <laughs> Ano ma'am, hindi ka napilayan? Ano, okay lang? Hindi.
Sabihin na wala tayong kasalubong, ang tagal-tagal, hindi pa nadudulas. <laughs> Bakit ngayon pa?
Anong nangyari?
Hindi ko nadulas eh.
Kamusta?
Grabe ka naman, namili ka pa.
Kamusta? Hindi napilay?
Ano, experience po yan na libre.
Ayan o. Ayan. Bawal madulas, babalik sa umpisa. <laughs> Ayan.
Umikot yung pa ako.
Alright mga idol, malapit na kami. So unting hinga-hinga na lang. Andito na kami sa baba. So, asa na ba sila? Ayan. Unting-unting hinga na lang. Patag na kami mga lodi. Ayan. Congrats. Dahil kayo ay nakababa na. Ayan, malapit na sila sa patag. Yan ah. <laughs>
Kaya feeling ko kapag may camera nadudulas.
Ayan, nakakamera ka oh. Hop, hop, hop. Kunyari ma'am, nadulas ka. <laughs>
For the views.
Yes. Ikaw nga ma'am, kunyari nadulas. <laughs> Tapos yung gumugulong ma'am, yung pagdulas mo yung gumugulong.
Ate, yung pagkadulas, inuulit-ulit ni Kuya Ine.
Sa edit.
Oh, ganun nga gagawin ko talaga. Pag may nabidyohan ako.
Sigaw yung sigaw.
<laughs> Ikaw sir, kunyari nadulas ka, tapos gumulong-gulong. Uy. <laughs> Ay, nahulog!
Kunwari umiika na po ako.
Log! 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 <laughs> Oh, kamusta, kamusta? Okay kayo dyan?
Dali lang pala, di ako pinagpawis.
Okay ka ba dyan? Ayan, malapit na kayo sa baba ha? Malapit na kayo sa baba. Sana madulas kayo sana.
Yo, yo, pare.
<laughs> Ayan. Yo, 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 what's up? Sinong nadulas? Oh, multa, multa.
Sabi mo kasi pwede magpadulas, di ba?
Oh, babalik sa umpisa yan. Balik ka ma'am sa umpisa. Ayan. Oh, kung kailan malapit na, saka pa nadulas.
Mas pababa, mas mabilis eh.
Ayan. Si ma'am, oh. Ang galing. Umpisa na lang. Unting hininga na lang.
Kunin na natin yung buko. Pala ito.
Yan, congratulations sa atin. Dahil
Bili na nga tayo ng ganyang bag kapag
alright, congratulations sa inyo. Dahil kayo ay safe na nakarating doon at safe kayong nakababa. Ayan. So, napakagagaling ng ating mga guests ngayon. Ayan. Hi naman. Ayan si ma'am. Ma'am, masakit na tuhod, ma'am. <laughs> Kaya pa?
Hi na daw, hi.
Ayan, pahinga lang. Ayan, congrats. Ayan, keep safe ang bawat isa. Safe naman. Okay, andito tayo sa Patag.
Finally.
Finally. After 32 years, nakababa na kami. Thank you Lord kasi safe kami. Update na lang ako pag nandun na kami sa beach. Yo, what's up mga katelongs? Ayan. So, bali hindi kami natuloy sa Lamao kasi biglang nag-cancel. So, andito na sila naliligo. Ayan, yung iba, yung dalawa. So, yung iba andun sa dagat. What's up mga katelongs? Ayan, kami ay pauwi na. So, hanggang dito na lang yung vlog namin. At kami ay maghihiwalay na. Ayan, wala talagang forever. Ayan mga lods. So, ayan ang ating mga guests. Sasakay na uli kami ng bangka. Ayan o. Ayan guys, paalam na kayo guys. Paalam na. Ayan o. Ayan.
Bye, vlog!
Hanggang dito na lang ang aming vlog mga lodi. Ayan o. Ayan mga idol, kami ay uwi na. So ayan. Paalam na. Guys, paalam na kayo. Paalam na. Ayan, hanggang dito na lang tong vlog. Ayan, bye-bye.